Ito ang aming unang papaya, unang tubo, unang bunga. Sa tagal ng aming pinaghintay, eto, dumating na. Sabi nga, tamang panahon, tamang oras. Kaya, halina, saksihan na. Sabi ng mga matatanda, ang unang bunga ay dapat i-share para mas mahitik pa ito sa bunga.
One eternity later.
Okay guys, mag-harvest na tayo ng unang harvest natin ng papaya. Samahan niyo ako, tara! Okay guys, ito na. I-harvest na natin yung ating papaya. Medyo malaki na kasi siya. May nahinog na kasi ako nakuha kanina, so kukunin na natin yung iba. Tara, mag-harvest tayo. First harvest natin to. Opo, hinog na. Kukunin na natin. Maliban na lang yung nakuha ko kanina. Opo. Ayan, mahinog na. So, marami na tayong harvest. Parang ma-harvest ko yata lahat. <laughs> Okay guys, ilan lang nakuha natin? Ano, nabigyan natin sila dito. Blessing daw. Tapos may mga bagong sumisibol dito. Sumasipag siya. Malaki itong ano to, malaking puno, malaki ang bunga niya. Oo nga po. <laughs> Iyak si nanay. Okay guys, iwanan na natin to. Pabayaan na muna natin itong mga maliliit na to at saka yung nagsisimula doon. Tara, enjoy natin yung ating unang harvest.
Ayan. Natutuwa ako guys kasi malapit na ding mahinog ito nakuha ko. So igugulay ko sana siya pag titinola ko. Ayan. So ibig sabihin yung mga nandoon sa puno ay malapit na ring mahinog. So tara. Okay.
A few moments later.